Magandang hating gabi po, Sir KABONEGRO, at sa lahat ng taga-subaybay ng inyong channel. Tawagin niyo na lamang po akong Mayang, Tubong Iloilo. Ang ibabahagi ko pong kwento ay madalas po namin naririnig kay Lola Bening noong siya ay nabubuhay pa. Ito po ang kanyang kwento. Sa gitna ng isang liblib na baryo, may isang kuweba sa kagubatan na ipinagbabawal lapitan kahit maliwanag ang araw. Ang mga matatanda ay may iisang paalala sa mga kabataan. Walang sino man pumasok dyan ang nakalabas ng buhay. Pero isang gabi, habang tahimik ang paligid at ang buwan ay maliwanag, may narinig ang lahat. Isang panaghoy. Ang iyak ay paulit-ulit galing sa kagubatan. Bakit parang boses ng babae? Tanong ni Mang Delpin habang naglalakad pa uwi mula sa sabungan. Pare, uwi na tayo. Kinikilabutan na ako. Sigaw ng kasama niyang si Dodong na mabilis nang tumakbo palayo. Sumunod na umaga, natagpuan ang bangkay ni Mang Delpin sa may pilapil. Wala na ang kanyang mga mata at bukas ang kanyang dibdib. Tila pinilas ng matatalim na kuko. Ang mga palay sa paligid ay tila nadiligan ng dugo. Inakala ng lahat na may naligaw lang na mabangis na hayop. Isang gabing madilim habang ang hangin ay parang bumubulong, may narinig na naman ng mga taga-baryo. Isang panaghoy. Isang mahabang iyak ng isang babae. Tila ginugunaw ang kanyang puso sa bawat pag-iyak. Ito'y panaghoy na tumagos sa laman at kaluluwa. Noong una, iniisip ng ilan na baka multo lamang ito ng namatay na ginang sa kabila ng bundok. Ngunit nang lumipas ang gabi at sa pagsikat muli ng araw, ay natagpuan naman si Mang Ruperto sa may palayan. Nakahandusay, wala ng buhay.
At ang kanyang tiyan at dibdib ay warak. Doon na nagsimula ang takot na gumapang sa bawat sulok ng baryo. Nagsimula na ang alamat ng panaghoy sa hating gabi. Pero bago ang lahat ng ito, bago pa nagbago ang baryo, may isang babae, si Liling. Maganda si Liling, tahimik, mahinhin, at mahal na mahal ng kanyang asawang si Mando. Isang mangingisda na masipag at mapagmahal. Nang mabuntis si Liling, abot langit ang saya ng mag-asawa. Laging nakaabang sa may bintana tuwing hapon si Liling. Hinihintay ang asawang si Mando na may pasalubong na ulam. Ngunit sa ikapitong buwan ng kanyang pagdadalang tao, isang gabi, habang umuulan ng malakas, may kumatok sa pinto. Liling! Liling! Si Mando! Nadulas sa bato sa ilog. Hindi na namin nailigtas. Masyadong malakas ang ulan. Sambit ni Mang Cardo. Nalunod si Mando sa ilog matapos tangayin na rumaragas ang tubig. Umaga na nang natagpuan ang bangkay ni Mando. Malakas pa rin ang ulan at kulog. Tumigil ang mundo ni Liling. Sa isang iglap, nawala ang liwanag ng kanyang buhay. Si Liling ay nagluluksa. Tahimik, walang imik. Hindi siya umiiyak. Hindi rin siya nagsasalita. Subalit, ang kanyang mata ay tila salamin ng dilim. Tatlong linggo makalipas ang libing ni Mando, isinilang ni Liling ang sanggol sa tulong ng komadrona. Ngunit hindi ito umiyak. Ang katawan nito'y malamig, bughaw, at walang buhay. Hindi pa man natatapos ang pagluluksa sa kanyang asawa, inagaw na rin sa kanya ang kanyang anak. Isang linggo matapos ang libing ng sanggol, lumabas si Liling upang kumuha ng tubig sa balon. Doon siya sinalubong ng limang lasing na kalalakihan, pawang mga tauhan ng may-ari ng lupa sa baryo. Wala siyang kalaban-laban. Ginahasa siya. Paulit-ulit. Tinapakan ang kanyang dangal habang ang langit ay walang imik. Ang kanyang pagmamakaawa ay natabunan ng mga halakhak ng mga lasing na kalalakihan. Makaraan ang gabing iyon, hindi na muling nakita si Liling. Sa unang araw ay naghanap ang ilang kababaihan at kalalakihan sa kanilang baryo. Sa ikatlong araw ay pinagdasal siya ng kura.
Ngunit sa ikalimang araw, ipinagwalang bahala na ng karamihan ang kanyang pagkawala, na para bang sinadyang limutin ang kanyang kasawiang palad. Ang hindi alam ng lahat, si Liling ay hindi nagpakamatay. Hindi rin siya nilamon ng bundok. Sa isang masukal na bahagi ng kagubatan, natagpuan niya ang kuweba. Ang kuweba na iniiwasan ng lahat. Sa loob nito, malamig, madilim, at tila may buhay ang mga anino sa pader. Doon siya nagpagulong-gulong. Duguan, wasak, walang pag-asa, parang wala ng buhay. At doon niya narinig ang isang tinig, isang bulong, parang nanggagaling sa ilalim ng lupa, mas malamig pa sa kamatayan.
Gusto mo bang makaganti?
Hindi siya sumagot, ngunit ang kanyang puso, ang kanyang kaluluwa, ay puno ng galit.
Itakwil mo ang liwanag at ipagkakaloob ko sa iyo ang kapangyarihan.
Isang apoy ang lumitaw mula sa pader ng kuweba, at mula roon ay lumitaw ang mga mata. Pulang-pula, tila dugo. Lumapit si Liling at sa kanyang kahinaan ay inialok niya ang sariling dugo kapalit ng kapangyarihan. Hiniwa niya ang kanyang palad. Pinatakan ng dugo ang lupa, saka pinahiran ng dugo ang kanyang noo. Sa gabing iyon, isinilang ang nilalang na hindi na si Liling. Isa na siyang anino ng kanyang dating sarili. Isang nilalang ng dilim. Pinangungunahan ng panaghoy at paghihiganti. Nagsimula ang bangungot makalipas ang unang panaghoy. Sa loob ng isang linggo, tatlong lalaki ang natagpuang patay. Sa magkakaibang bahagi ng baryo, lahat sila may iisang estilo ng pagkamatay. Nakahandusay, wala ng buhay, at ang kanilang mga dibdib at tiyan ay warak. Tila pinaghihiwalay ng hayop na may matatalas na kuko. Hindi ito gawa ng tao, bulong ng mga matatanda. Ngunit ang mga kabataan, takot man, ay binansagan ang insidente bilang hayop ng dilim. Ang mga matatandang babae, sa takot, ay nagsimula ng magsunog ng kamangyan tuwing gabi at nagsabit ng bawang sa pintuan.
Isang gabi, nakarinig na naman sila ng panaghoy. Malakas, mas malalim, mas mapait. Tila may isang inang humihingi ng hustisya sa mga bituin. Tumahimik ang mga aso. Tumigil ang ihip ng hangin. At ang buong baryo ay parang nilamon ng katahimikan. Maliban sa panaghoy. Kinabukasan, natagpuan si Isko, ang pinakabata sa mga limang lalaking umabuso kay Liling. Nakadapa sa gilid ng ilog, duguan, at wala na ang bituka. Maging ang kanyang mga mata ay tinanggal. Ngunit walang nakakita ng kahit anong hayop. Walang bakas ng paa. Walang ibang saksi. Maliban kay Aling Tersing, ang matandang bulag na nakatira malapit sa kakahuyan. Sinabi niya ng gabing iyon, naramdaman niya ang presensya ng isang nilalang, hindi tao, hindi hayop, isang itim na usok na may mata. Ngunit hindi siya pinaniwalaan dahil siya ay matanda at dahil siya ay bulag. Habang unti-unting napupuno ng bangkay ang baryo, si Liling ay lalo nasasadlak sa dilim. Sa loob ng kuweba siya ay nagtatagal ng buong maghapon. Hindi na siya nangangailangan ng pagkain. Ang kanyang balat ay unti-unting pumusyaw. Halos maputla na sa asul. Ang kanyang buhok ay humaba. Naging parang ugat ng punong matagal na nabubulok. At sa tuwing sasapit ang hating gabi, lumalabas siya ng kuweba upang maglakad. Hindi bilang tao, kundi bilang anino. Ang kanyang panaghoy ay naging alingawngaw ng pagkasuklam, ng galit, ng pagkasira ng kaluluwa. Ngunit kahit siya ay pinaghaharian ng puot, sa kanyang mga panaginip, bumabalik ang imahe ng kanyang sanggol. Maliit, mahina, mahimbing na natutulog sa kanyang bisig. Ngunit palaging nauudlot ang panaginip dahil lagi niya naririnig ang mga tinig.
Hindi pa tapos ang pagdurusa. Liling, Liling, ang dugo ay kailangan pang umagos.
At sa kanyang pagising, ang kanyang katawan ay naglalagablab sa init.
Hinahanap niya ang susunod na bibiktimahin. At kung minsan, hindi lang sa mga umabuso, pati mga lalaking walang sala, basta't naroon sa daan. Basta't may amoy ng kasalanan, sila ay sinusundan. Ang dilim ay hindi pumipili ng bibiktimahin, at si Liling, hindi na rin ganap na siya. Dumating ang araw na hindi na kinaya ng mga tao ang takot. Ang mga kalalakihan ng baryo ay nagsanib puwersa. May dalang mga itak, asin, krus, at rosaryo. Pinangunahan ni Kapitan Pablo ang paghahanap sa pinagmumulan ng panaghoy. Sa gabing iyon, sinadyang magpalipas ng gabi sa may gulod ang lima sa kanila. Lahat ay may hawak na kandila at nagdarasal habang nakapalibot sa apoy. Ngunit sa kalagitnaan ng gabi, huminto ang mga kuliglig. Ang hangin ay naging malamig at ang panaghoy ay muling narinig. Isa, dalawa, tatlong ulit. Pagdakay may anino sa taas ng puno. Hindi maaninag, ngunit gumagalaw. Isa sa mga lalaki, si Jeric, ay tumakbo paakyat upang habulin ang anino. Hindi na siya nakita pa. Ang natira ay ang kanyang itak at sombrero. Nakabagsag sa lupa, puno ng dugo. Sa dahon ng puno malapit doon, may dugo at itim na buhangin. Tila mula sa kuweba. Kinabukasan, ipinatawag ang pari. Binasbasan ang buong baryo. Ngunit kahit ang dasal ng banal ay parang nawala ng bisa. Nang hating gabi, ang panaghoy ay bumalik. Mas malakas, mas malungkot. At sa kinabukasan, may isa na namang bangkay. Habang patuloy ang sunod-sunod na pagkamatay ng mga kalalakihan sa baryo, isang grupo ng kabataan ang nagpasyang alamin ang pinagmumulan ng panaghoy. Isa na rito ay si Nardo.